Mateo, Ikaanim na kabanata. Mangag-ingat kayo na huwag magsigawa ng katwiran sa harap ng mga tao upang kanilang makita. Sa ibang paraan ay wala kayong ganti ng iyong ama na nasa langit. Kaya nga, pagka ikaw ay naglilimos, ay huwag kang tutugtog ng pakakak sa harap mo na gaya ng ginagawa ng mga mapag-imbabaw sa mga sinagoga at sa mga daan upang sila yung mga kapuri sa mga tao. Katotohan ang sinasabi ko sa inyo, tinanggap na nila ang sa kanilay ganti. Datapot, pagka ikaw ay naglilimus, ay huwag maalaman ng iyong kaliwang kamay ang ginagawa ng iyong kanang kamay, upang ang iyong paglilimus ay malihim, at ang iyong ama na nakakikita sa lihim ay gagantihan ka. At pagka kayo ay nagsisidalangin ay huwag kayong gaya ng mga mapag-imbabaw sapagat iniibig nila ang magsitalangin ng patayo sa mga sinagoga at sa mga likuan daan upang sila'y mga kita ng mga tao. Katotohan ang sinasabi ko sa inyo, tinanggap na nila ang sa kanila'y ganti. Datapot ikaw, pagka ikaw ay mananalangin, pumasok ka sa iyong silid at kung mailapat mo na ang iyong pinto, ay manalangin ka sa iyong ama na nasa lihim. At ang iyong ama na makakikita sa lihim ay gagantiyang ka. At sa pananalangin ninyo ay huwag ninyong gamitin ang walang kabuluhan paulit-ulit na gaya ng ginagawa ng mga hintil sapagkat iniisip nilang dahil sa kanilang maraming kasasalita ay didinggin sila. Huwag nga kayong magsigay sa kanila sapagkat talastas ng iyong ama ang mga bagay na iyong kinakailangan bago ninyo hingin sa Kanya, magsitalangin nga kayo ng ganito, Ama namin na nasa langit ka, sambay nawa ang pangalan mo, dumating nawa ang karyan mo, gawin nawa ang iyong kalooban, kumpaano sa langit, gayon din naman sa lupa, ibigay mo sa amin ngayon ang aming kakanin sa araw-araw, at ipatawad mo sa amin ang aming mga utang gaya naman namin na nagpatawad sa mga may utang sa amin. At huwag mo kaming ihatid sa tukso, kundi iligtas mo kami sa masama, sapagat iyo ang kaharian at ang kapangyarihan at ang kaluwalhatian, magpakailanman siya nawa. Sapagat kung ipatawad ninyo sa mga tao ang kanilang mga kasalanan, ay patatawarin naman kayo ng inyong Ama sa Kalangitan. Datapwat, kung hindi ninyo ipatawad sa mga tao ang kanilang mga kasalanan, ay hindi rin naman kayo patatawarin ng inyong ama ng inyong mga kasalanan. Bukod dito, pagka kayo nag-aayuno, ay huwag kayong gaya ng mga mapagpaimbabaw na may mapapanglaw na mukha sapagkat kanilang pinasasama ang mga mukha nila upang makita ng mga tao na sila'y nag-aayuno katotohanan ang sinasabi ko sa inyo, tinanggap na nila ang sa kanila ay ganti. Datapot ikaw sa pag-aayuno mo, ay lang isa mo ang iyong ulo at ilamusa mo ang iyong muka upang huwag kang makita ng mga tao na ikaw ay nag-aayuno, kundi ng ama mo na nasa lihim at ang ama mo na nakakikita sa lihim ay gagantihan ka huwag kayong mga tipon ng mga kayamanan sa lupa na dito'y sumisira ang tanga at ang kalawang at dito'y kay at nagsisipagnakaw ang mga magnanakaw. Kundi mga tipon kayo ng mga kayamanan sa langit na do'y hindi sumisira kahit ang tanga, kahit ang kalawang at do'y hindi kay at hindi nagsisipagnakaw ang mga magnanakaw. Sapagat nasa naroon ang inyong kayamanan, Do naman doon ang inyong puso. Ang ilawan ng katawan ay ang mata. Kung tapat nga ang iyong mata, ang buong katawan mo'y mapupuspos ng liwanag. Datapuwa kung masama ang iyong mata, ang buong katawan mo'y mapupuspos ng kadiliman. Kaya't kung ang ilaw na sumasayo ay kadiliman, gaano kaya kalaki ang kadiliman? Sino may hindi makapaglilingkod sa dalawang panginoon? sapagkat kapupuotan niya ang isa at iidigin ang ikalawa, o kaya'y magtatapat siya sa isa at pawawalang halaga ang ikalawa. Hindi kayo makapaglilingkod sa Diyos at sa mga kayamanan. Kaya nga sinasabi ko sa inyo, huwag kayong mga balisa sa inyong pamumuhay, kung ano baga ang inyong kakanin, o kung ano ang inyong inumin, kahit ang inyong sakatawan, kung ano ang inyong daramtin. Hindi ba ka mahigit ang buhay kaysa pagkain at ang katawan kaysa pananamit? Masdan ninyo ang mga ibon sa langit na hindi sila nangaghahasik, ni nagsisigapas, ni nangagtitipon man sa mga bangan at sila'y pinakakain ng inyong ama sa kalangitan. Hindi ba ka lalong higit ang halaga ninyo kaysa kanila? at alin sa inyo sa pagkabalisa ay nakapagdaragdag ng isang siko sa sukat ng kanyang buhay? At tungkol sa pananamit, bakit kayo nangababalisa? Wariin ninyo ang liryo sa parang kung paano nagsisilaki, hindi na papagal hindi na man. Ngayon may, sinasabi ko sa inyo na kahit si sa Salomon man sa buong kalwalhatian niya ay hindi nakapagkayak na gaya na isa sa mga ito. Ngunit kung pinararamtam ng Diyos nang ganito ang damo sa parang na ngayon ay buhay at sa kinabukas ay ginagatong sakalan, hindi ba nga lalong lalo na kayong pararamtam niya o kayong mga kakaunti ang pananampalataya? Kaya wag kayong mga balisa na mga ano ang aming kakanin o ano ang aming inumin o ano ang aming daramtin sapagat ang lahat ng mga bagay na ito ay siyang pinagahanap ng mga hintil. Yamang talastas ng inyong ama sa kalangitan na kinakailangan ninyo ang lahat ng mga bagay na ito. Datapot, hanapin muna ninyo ang kanyang kaharian at ang kanyang katuwiran at ang lahat ng mga bagay na ito ay pawang idaragdag sa inyo Kaya't huwag niyong ikabalisa ang sa araw ng bukas, sapagat ang araw ng bukas ay mababalisa sa kanyang sarili. Sukat na sa karawan ang kanyang kasamaan.